Alright guys, so bibili kami ngayon ng feeds ng mga biik namin. And transition na sila sa feeds ngayon. So from hog free, transition na natin sila sa starter. Ayan sila guys, so ang tataba nila. So busog na busog sila. Pero medyo magdadagdag na naman tayo ng dami ng pakain nila dahil medyo lumalaki na naman sila.
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang moment phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Unang araw ng training namin sa trabaho. Masaya ang naging output at may bago na naman kaming natutunan when it comes sa pag-apply ng mga admixtures and chemicals sa constructions. Very informative ang naging training namin and it helps me a lot dahil mas lumawak ang kaalaman ko sa ibang bagay lalo na sa pagdating sa construction.
Alright guys, so natapos ang aming ano ngayon. Lunch break namin actually. So, seminar, dito ako ngayon sa trabaho sa Hardiman. So break time muna. But now pupunta tayo ngayon sa farm para pakainin yung mga alaga nating baboy. So, let's go guys! So yun guys, yun na muna yung ipapakain ko sa kanila. Then mamayang hapon after work, babalik tayo ulit dito para pakainin yung mga alaga nating biik tsaka mga inahin. So ang importante ngayon guys, continue pa rin yung ating pagpapainom sa kanila ng sinabawang dahon ng bayabas. So okay naman sila ngayon, maganda naman din ang katawan nila. Yan. So mamaya, magdadagdag na tayo ng pakain din sa kanila. At least medyo okay na okay na talaga sila guys. So guys, iwanan na muna natin sila. Babalikan natin sila ulit mamaya. So travel tayo ulit. Sobrang init ngayon guys, oh. As you can see na yung panahon ngayon. Mainit, summer na summer na talaga. So yun guys, hindi na ako magla-lunch. Kain na lang tayo ng merienda doon sa malapit sa office. Bibili na lang tayo ng mga biscuits or something na makakain doon. Alright guys, ito na ating pinamili. Punta tayo ng farm ngayon. Let's go!
Alright guys, dito ngayon sa farm. So oras naman ng pagpapakain sa mga alaga nating baboy. Kaya nang ingin na nila. Oh, ito na. Ito na mga boss. Yeah. Tubig na muna. So, ayun guys, napakain natin yung mga alaga natin biik. Dalawang takal lang guys na pinakain ko muna sa kanila. And then mamaya mga around 10 PM pupunta ako ulit dito sa farm para pakainin natin ulit yung mga alaga nating biik para may merienda sila. Sabi ito kaya na sobrang init talaga guys. Kaya pinunta ko sila dito, pinainom ko ng dahon ng bayabas ulit, no, kasi malaking tulong sa kanila yan. So ayun guys, yun yung ginagawa natin sa araw-araw, no, daily routine natin, especially after, or sabi natin before work, after work, ayan, so dito sa farm. So konting tiis lang tayo guys, and we do believe talaga after naman syempre ng mga paghihirap natin na to is meron talaga itong malaking bagay na malaking blessing na mapupunta sa atin. So, panghawakan natin yan guys. And syempre pati sa mga mahal yan, sa mga solid yan, no? Kayo mga nanonood at solid na sumusuporta lagi sa Mahalta Farming Vlogs, especially sa akin, no? Yung blessings din magkakaroon din kayo. So tiwala lang tayo lagi guys sa mga goal natin sa buhay natin, no? So tiis lang, wala naman talagang overnight success. Kailangan talaga natin pagtuunan talaga ng panahon, no? Gugulan talaga. So think positive lang lagi mga mahal yan. So ayan. Hoping, no, na pati mga ibang nanonood nito, no, pati mga solid mga subscribers natin, ayan is ano din, na-inspire din sa ating daily routine, no, sa dito sa pagiging hog raiser, tsaka aside doon syempre as an employee sa isang kumpanya.
So yun guys, maglalaba muna ako ngayon. Then after nito, maya-maya pupunta tayo sa ano naman, sa farm para pakainin ng midnight snack yung mga alaga nating baboy.
So yun guys, pinupuno ko lang tong malaking kawa na yan. Yun yung ginagamit <laughs> kong planggana dito guys. Tapos lagyan natin ng tubig ito ang ating washing machine. So konti lang muna lalaban ko ngayon. Almost white ang aking lalaban. Ayan, kasi bukas may pasok tayo sa school. Alright guys, nandito na ako sa farm ngayon. Ayan, so
Inopen ko na muna yung phone. Bago. So yun guys. Pababa na ako ngayon ng farm. Ayan. So bibigyan ko lang guys ng feeds o merienda itong mga alaga natin biik. So yun guys, andito na ako ulit ngayon sa bahay. Ayan. Medyo malapit lang naman ng farm dito sa bahay ng ano lang naman, almost 4 kilometers lang naman away from dito papuntang farm. Ayan, so i-update ko na lang kayo ulit bukas guys no, sa next vlog natin. Ano, dahil kailangan pa tapusin tong labahin ko dahil kailangan talaga maglaba ngayon dahil may <laughs> pasok ako bukas aside after ng trabaho. So yun guys, yun lang. See you in my next vlog. Bye. Oh, ano? Kamusta kayo? Kamusta ang mga biko? Sold? Asa si manager? Uy, si Dagul. Si Dagul. Kamusta na ang mga piglets? Ano? Ay, si manager. Ito guys, si manager. Ayan o. Oh. Cute-cute ni manager oh. <laughs> Si manager. Uy, dito ka. Dito ka lang. Naku, curious ka sa camera eh. Gusto mo ba mag-artista? Hmm? Hmm? Gustong mag-artista. <laughs> Kaya ito guys, kailangan natin sanayin yung mga alaga nating baboy na ano na nahahawakan natin sila. Na lumalapit sila sa atin. Ayan. Kasi nakakatulong yun guys para malas yung stress nila. At least, hindi sila masyadong stress sa tao. Kumbaga, hindi sila wild na wild. Parang mga baboy na wild guys is ano yun, takot sa tao. Ito medyo sanay na to, oh, diba? Medyo nakakampante siya sa akin. Nahawak-hawakan ko siya. Diba? Oh, dito ka na. Curious ka sa cellphone eh. Dito lang kayo. Diba? <laughs> Naamoy-amoy nila ako. Pag gindamit ko, dito ka lang sa harapan ko. Dito. Ang cute nila guys. Kasi manager. Kinakagat ang damit ko.
So, ayan sila guys, so, ang tataba nila. <laughs> Ayan, di ba? Ang dami nila. So, busog na busog sila. Pero medyo magdadagdag na naman tayo ng dami ng pakain nila dahil medyo lumalaki na naman sila. Kita niyo na, bilis sila lumaki guys. Diba? 1 month mahigit pa lang yan. Pero nung mula pagkawalay guys, wala pa silang 1 month. So, ano pa talaga, mga 2 weeks. 2 weeks pa lang mula nung pagkakaawat ko sa kanila.